Balita nga po sa Metro Manila, mga kapatid, pinagbawalan na ng korte ang Department of Justice at kampo ng akusado na si dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves na magsalita tungkol sa kaso ng pagpaslang kay dating Governor Roel Degamo. Ayon sa D O J, nag-issue ng gag order ang Manila Regional Trial Court kahapon kasabay ng pagdinig sa kaso ngayong araw. Dumalo sa hearing ang byuda ni Degamo na si Pamplona Mayor Janice pero tumanggi na siyang magkomento sa kaso. Naiintindihan naman daw ng D O J ang desisyon ng korte. Sa ngayon, nasa Timor-Leste pa rin si Teves habang gumugulong ang extradition sa korte doon. Nakalaya na siya mula sa house arrest. Pero tiniyak ng Justice Department, minomonitor pa rin nila ang dating mambabatas. Pinaiimbestigahan na ng Department of Interior and Local Government o D I L G ang ilang miyembro ng Special Weapons and Tactics o SWAT sa isang private event sa Pasig City. Base nga sa mga ulat, pawang mga miyembro ng Batangas SWAT ang mga nasabing pulis. Bukod sa nakauniforme, armado din ang mga ito. Bago yan, nauna nang nagbabala ang P N P at D I L G sa mga pulis na magsisilbing private security. Ayon naman kay Eastern Police District Director Brigadier General Wilson Oseta, nagpapatrolya lamang ang mga nasabing SWAT at hindi rumaraket bilang mga escort. Humingi ng paumanhin ang lokal na pamahalaan ng San Juan sa lahat ng mga motoristang naabala sa gitna ng pagdiriwang ng Wattah Wattah Festival. Sa social media, kumalat nga ang video ng mga rider at tsuper na hinarang ng mga residente.
Ang kapal ng mukha niyo!
Hinarang na, binuhusan pa ng tubig sa gitna ng selebrasyon. Kahit nga buwisit ay tila nang aasar pa ang mga residenteng nambabasa. Ayon sa San Juan L G U, sineseryoso nila mga ganitong insidente dahil paglabag ito sa ordinansa ng lungsod. Nangakong lokal na pamahalaan na pananagutin ang mga residente na sangkot sa insidente. Ano ikakaso doon? May kaso ba doon sa pagkaganoon?
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.